Sa bawat tutok, aking tatawirin, bitbit ang tapang pabangon kahit sirain.
Sarap.
Elgans T V, hampas ng ulan, di ako mapapatigil. Masugatan man, tuloy pa rin. Anong pagsubok at tatawirin, nakikiusap ang hangin at magulong mundo. Kahit mahirap, di susubok, itatayo hanggang dulo.
Ha?
Elgans T V, maliwanag umatilig, tuloy pa rin.
So nice view.
Kahit na may pagdududa sa tatahakin, pinipit sumabay sa araw ng buhay.
Bye-bye. Sila. Oh! Paano yan napunta dyan?
Sigaw ng makina at ang aking puso ko. Umuusok sa daang maputik, ang init ng makina umuusok at ng tatlong paa magkasalubong. Sa enduro kaya ng buhay ko. Patuloy sa pag-ikot kahit pagod di papahinga, pahinga. Kailangan sa mundo, di kailangan hihina. Ang daang pag-ikot at madulas aking hahatawin. Sa bawat padyaking aatras sa pagsubok. Gasolina at pawis, ang tanging alay. Ang ingay ng makina, tila sigaw ng buhay. Sa bawat tutok, aking tatawirin, bitbit ang tapang pabangon kahit sirain. Elgans T V, hampas ng ulan, di ako mapapatigil. Masugatan man, tuloy pa rin. Anong pagsubok at tatawirin, nakikiusap ang hangin at magulong mundo. Kahit mahirap, di susubok, itatayo hanggang dulo. Elgans T V, maliwanag umatilig, tuloy pa rin. Kahit na may pagdududa sa tatahakin, pinipit sumabay sa araw ng buhay. Sigaw ng makina at ang aking puso ko.
Sarap.
Patuloy sa pag-ikot kahit pagod, di papahinga. Palaban sa mundo, di kailanman hihina.
<laughs>
Ang daang pag-ikot at madulas aking hahatawin. Sa bawat padyaking aatras sa pagsubok. Elgans T V, sabay tayo sa pagsubok ng buhay. Elgans T V, ang kaagapay.
Tumusok sa daang maputik, ang init ng makina umuusok. Ang tatlong paa magkasalubong sa enduro trail ang buhay ko. Patuloy sa pag-ikot kahit pagod di papahinga, pahinga. Palaban sa mundo, di kailangan hihina. Ang daang pag-ikot at madulas aking hahatawin. Sa bawat padyakin, aatras sa pagsubok. Gasolina at pawis, ang tanging alay. Ang ingay ng makina, tila sigaw ng buhay. Sa bawat tunog, aking tatawirin. Bitbit ang tapang pabangon kahit sirain. Elgans T V, hampas ng ulan, di ako mapapatigil. Masugatan man, tuloy pa rin. Anong pagsubok at tatawirin? Nakikiusap ang hangin at magulong mundo. Kahit mahirap, di susuko, itatayo hanggang dulo. Elgans T V, maliwanag umatilig, tuloy pa rin. Kahit na may pagdududa sa tatahakin, pinipilit sumabay sa araw ng buhay. Sigaw ng makina at ang aking puso ko. Patuloy sa pag-ikot kahit pagod, di papahinga. Palaban sa mundo, di kailanman hihina. Ang daang pag-ikot at madulas aking hahatawin. Sa bawat padyakin, aatras sa pagsubok. Elgans T V, sabay tayo sa pagsubok ng buhay. Elgans T V, ang kaagapay. Umuusok sa daang maputik, ang init ng makina umuusok. Ang tatlong paa magkasalubong sa enduro trail ang buhay ko. Patuloy sa pag-ikot kahit pagod, di papahinga, pahinga. Palaban sa mundo, di kailangan hihina. Ang daang pag-ikot at madulas aking hahatawin. Sa bawat padyakin, aatras sa pagsubok. Gasolina at pawis, ang tanging alay. Ang ingay ng makina, tila sigaw ng buhay. Sa bawat tunog, aking tatawirin. Bitbit ang tapang pabangon kahit sirain. Elgans T V, hampas ng ulan, di ako mapapatigil. Masugatan Man tuloy pa rin anong pagsubok at tatawirin. Nakikiusap ang hangin at magulong mundo. Kahit mahirap di susuko, kita tayo hanggang dulo. Elgans T V, maliwanag umatilig, tuloy pa rin. Kahit na may pagdududa sa tatahakin, pinipili sumabay sa araw ng buhay. Sigaw ng makina at ang aking puso ko. Patuloy sa pag-ikot kahit pagod, di papahinga. Palaban sa mundo, di kailanman hihina. Ang daang pag-ikot at madulas sa aking hahatawin. Sa bawat padyakin, aatras sa pagsubok. Elgans T V, sabay tayo sa pagsubok ng buhay. Elgans T V. Umuusok sa daang maputik, ang init ng makina umuusok. Labing tatlong paa magkasalubong sa enduro trail ang buhay ko. Patuloy sa pag-ikot kahit pagod di papahinga, pahinga. Palaban sa mundo, di kailanman hihina. Ang daang pag-ikot at madulas ang hinahatuwin. Sa bawat padyakin, aatras sa pagsubok. Gasolina at pawis, ang tanging alay. Ang ingay ng makina, tila sigaw ng buhay. Sa bawat bundok, aking tatawirin. Bitbit ang tapang pabangon kahit sirain. Elgans T V, hampas ng ulan, di ako mapapatigil.
Picture ka muna. Pa-picture ka muna, oh.
Masugatan man, tuloy pa rin.
Ha?
Anong pagsubok at tatawirin. Nakikiusap ang hangin at magulong mundo. Kahit mahirap, di susubok, itatayo hanggang dulo.
Oo, dyan, oh.
Elgans T V, maliwanag umatilig, tuloy pa rin.
Alin? Overlooking. Yeah, umaambon na.
Kahit na may pagdududa sa tatahakin, pinipili sumabay sa araw ng buhay.
Yun, dito tayo sana dadaan.
Sigaw ng makina at ang aking puso ko.
Grabe. So nice view. Bye-bye, see the point.
Patuloy sa pag-ikot kahit pagod, di papahinga.
Na.
Palaban sa mundo, di kailanman hihina. Ang daang pag-ikot at madulas sa aking hahatawin. Sa bawat padyakin, aatras sa pagsubok. Elgans T V, sabay tayo sa pagsubok ng buhay. Elgans T V, sa daan maputik, ang init ng makina umuusok. Labing tatlong paa magkasalubong sa enduro trail ang buhay ko. Patuloy sa pag-ikot kahit pagod, Ipapahinga, pahinga. Lalaban sa mundo, di kailanman hihina. Ang daang paikot at madulas aking hahatuin. Sa bawat padyak, aatras sa pagsubok. Gasolina at pawis, ang tanging alay. Ang ingay ng makina, tila sigaw ng buhay. Sa bawat tunog, aking tatawirin. Bitbit ang tapang babangon kahit sirain. Elgans T V, hampas ng ulan, di ako mapapatigil. Masugatan man, tuloy pa rin. Anong pagsubok at tatawirin. Nakikiusap ang hangin at magulong mundo. Kahit mahirap, di susuko, kita tayo hanggang dulo. Elgans T V, maliwanag kumapil, tuloy pa rin. Kahit na may pagdududa sa tatahakin, pinipilit sumabay sa araw ng buhay. Sigaw ng makina at ang aking puso ko.
Paano yan napunta dyan? Lumipad. Asan kaya yung tao niyan? Nga, tingnan nga natin. Ito na. Asan ang tao niyan?
Nakalagay eh.
Ha?
May cross nakalagay.
Oh? What?
Dalawang linggo
May nadisgrasya dito?
Malpok po yan dyan, dalawang linggo. Kalilibing lang nung
Ah, patay talaga.
dalawa, patay pares yung ano.
Magangkas. Oh, shit.
Hindi na ako eh. Pero mula doon, no? Umakyat siya dyan. Basag yung mukha niya yung driver. Basag po. Isa, bali-bali yung buto.
Kailan no nangyari?
Hindi niya tumari. Nawalan daw po yata ng preno.
Ah, ayun oh, wala na yung isa, oh, wala na yung ano. Ayun, nabawasan na isang ano.
Kailan po nangyari?
Nakaraan po ang linggo.
Nakaraang linggo pa?
Nakakalilibing lang nung nakaraang araw yung taga rito rin po sa akin.
Taga saan? My God. Patay pala. Kaya pala may krus. Asan yung dalawa?
Patay na.
Sir, hanap ka ng kakainan natin, sir.
Ah, sige, sa bayan. Sa baba.
Umuusok sa daang maputik, ang init ng makina umuusok. Ang tatlong paa magkasalubong sa enduro trial ang buhay ko. Patuloy sa pag-ikot kahit pagod di papahinga, pahinga. Palaban sa mundo, di kailanman hihina. Ang daang pag-ikot at madulas aking hahatawin. Sa bawat padyakin, aatras sa pagsubok. Gasolina at pawis, ang tanging alay. Ang ingay ng makina, tila sigaw ng buhay.
Sir, kailan lang.
Sa bawat bundok, aking tatawirin. Bitbit ang tapang babangon kahit sirain.
Shout out eh.
Elgans T V, hampas ng ulan, di ako mapapatigil. Masugatan man, tuloy pa rin. Anong pagsubok ang tatawirin? Nakikiusap ang hangin at magulong mundo. Kahit mahirap, di susuko, itatayo hanggang dulo. Elgans T V, maliwanag umapili, tuloy pa rin. Kahit na may pagdududa sa tatahakin, pinipit sumabay sa araw ng buhay. Sigaw ng makina at ang aking puso ko. Patuloy sa pag-ikot kahit pagod, di papahinga. Palaban sa mundo, di kailanman hihina. Ang daang pag-ikot at madulas aking hahatawin. Sa bawat padyakin, aatras sa pagsubok. Elgans T V, sabay tayo sa pagsubok ng buhay. Elgans T V, ang kaagapay.